Ayan, ang pagkain ng yaget. At say sa Saudi yan. Mm-hmm. Salata. Um, coffee. Cake. Kanin na pula, nakabsa, sinangag ko. At saka hinaluan ko ng itlog. Oh. Itlog. Manok. Mm-hmm. Ayan. Gutom na ako eh. Alas dos na kasi. Ang almusal ko pa lang ito. Kasi nga, pagising ko kasi, nakapagkape na ako. Tapos pag matapos ako magtrabaho, ayan, kakain na ako. Ang kain ko naman ito ulit sa mga alas siyete o alas otso ng gabi. Tanghalian yun ah. Hindi na ako kumakain ng ano, ah, hapunan. Yung tanghalian ko, diretso na. Hapo, hapunan yun. Kasi anong oras na yun? Alas otso eh. Okay. Thank you.